Ay, isang magandang umaga sa inyo mga motor, mga kasibik. At sa video natin ngayon ay nakikita nyo po yung ating iba-vlog. Ngayon po ay uh, iba-vlog natin kung paano palilinawin ang naninilaw na headlight ng ating Bajaj C T one hundred. Naninilaw po itong headlight na to kasi po uh, Class A lang po yan na headlight na pang Raider. So yun po yung pinalit natin sa headlight natin kasi nga gusto natin yung look ng uh, headlight na to. Kasi yung kanyang uh, Uh, signal light ay nasa loob na mismo ng kanyang headlight. Hindi yung kagaya sa ating uh, C T one hundred na nasa gilid pa yung mga signal light separate. So ngayon kung paano natin gagawin, kung paano natin palilinawin ang ating headlight, ay gagamit lang tayo ng ating turtle wax. Ang turtle wax na ito ay polishing compound. Ayan. So, para mas malinis, pwede namang basahan lang yung gamitin nyo. Pero ngayon ay gagamit tayo ng uh, tools na ito, yung pang buffing, para mas makita natin yung resulta na maganda. So, sisimulan na natin. So, kailangan din natin ng basahan. So, lalagyan muna natin ng polishing compound ang kanyang headlight. Kiskisin natin yan. Kung nakikita nyo, naninilaw yung headlight natin. Tsaka, medyo, syempre, kapag naninilaw na, medyo malabo na rin yung ilaw. Taga natin. Ayan. Katapos niyan, hintayin lang nating matuyo bago tayo gumamit ng buffing machine. Ayan guys, medyo may nakikita na tayong konting resulta, no? So, pipinish na natin to. Medyo malayo-layo na rin yung itsura niya. So, pipinish natin siya sa ibang basahan naman, ano? Basta microfiber towel. Ito yung ginamit natin kanina na pangpahid ng ating uh, turtle wax na polishing compound. Tsaka ito naman ay uh, malinis na basahan para sa pang-finishing.
So may wax pa rin po ito, no? Ngayon pinupunasan natin yung natirang wax. Idiin lang po natin yung pagpunas para mas makita po natin yung resulta. Ayun. So may improvement na rin, ano? Medyo malinaw na siya. Hindi ko gaya kanina na medyo madilaw talaga. Ano? So kanina hindi mo masyadong maaninag yung mga ano na yan. Yung parang chrome na yan sa loob. Ngayon ay kitang-kita na natin. Ayan. So hindi naman siya naging brand new pero um, okay na rin kaysa bumili tayo ng bago. Makatipid tayo. Ayan. Importante naman dyan ay para hindi maging madilim yung kalsada natin, para hindi maging malabo yung ating mga headlights. So ayun, sana po may natutunan po kayo dito sa ating video. Maraming salamat po sa panonood. Please like, share, and subscribe. At uh, papaalala ko lang po na ang uh, process na ito ay gumagana lamang po sa mga plastic na headlight. Hindi po ito gumagana sa mga glass na headlights. Kasi po para po itong nililiha, parang nililiha po nito yung mga plastic. At saka ganun din po yung mga pintura, kung gagamit tayo ng polishing compound na turtle wax, para siyang nagliliha. Yun nga lang, mas pino at uh, mas makinis. So yun lamang po, maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe po sa ating channel. Sana po may natutunan kayo ngayon sa ating video. Maraming salamat, paalam.